Sir, kakarga ulit tayo. Paalis na po ako. Ayan. Saan ba yung kargahan? Minuli ba? Nakalimutan ko. Send ko na nga lang po. Ay sir, sige po. Balitaan ko na lang kayo. Ayan, apat na ang ating Warriors na nakapasok. Hindi ko na videoan pero meron tayong unang dumating. Naglilinis kasi ako ng kulungan eh. seven thirty-three. Minuli. Minuli pala ito. Meron na sa landing board na isa. Lima na. Nakakalahati na tayo. seven forty-one. Ayos ah. Nakakalahati na tayo. seven forty-one. Wala pang ten minutes ang nakaraan. Ayun, pasok na rin isa. Lima na. Sana gumanda na yung mga uwi nila. Malapit. Ayun pa isa. Ayun oh, checkered. Gumaganda yung uwi nila. Malapit kay Sir Ruel. Ayun, dalawa ni Sir J R. Palagay ko ito lumilipad kay Sir J R to. Ayun, yung black check nga. Yung may kidlat. Ayan, Sir J R pa rin. Pasok na. Alright. Yan, anim na. Bagong linis ang ating loop. <laughs> Sa loob. Ayos. Balita ko na lang kayo mamaya. Yun. eight ten. two, four, six, eight, ten. May bihag tayo isa. <laughs> Kay Sir Ruel, wala pa. Na-late ngayon ah. Papakain na tayo. Lalagyan lang tayo pagkain sa labas. Kay Sir Ruel, wala pa. May perso pa ata yung ano, yung bihag, yung sumabay sa isa natin. Ayan, update natin. Isa na lang kulang. Plento na tayo. Ayan ay kay Sir Ruel. <laughs> Na-late. Ayos na kumpleto. Pasok, pasok. Sumobra pa na isa, may bihag tayo. Noben Loop ang perso. Kanino kaya yon? Hintayin natin may maghanap. Ayan o, Sir Ruel, ayan isa ah. Kompleto na tayo. Nakakain na pero may pagkain na dyan eh. Hayaan muna natin dyan kumain. Alright. Anong oras ba? Nakakompleto tayo. eight forty. Ito, late to. <laughs> Cut off to. Aga pala pinakawalan. six twenty. Alright, hanggang dito na lang po. Yan ang ating update. Kompleto na.